Yo, mga buddy, good morning. This is Coach Boycas. Pupuntahan tayo ngayon. Matagal na tayong pinapapunta. So, ito ay isang lungsod sa Nueva Ecija. And meron tayong project sa kanila. So, pupuntahan natin mga buddy. So, tara, biyahe tayo. Yun o, mga buddy, di ba? Sabi ko sa inyo, may pupuntahan tayo sa ano, sa dito sa somewhere ng Nueva Ecija. Andito ako ngayon sa ano, ayun o, nakita nyo, Gapan City. So, yun. Pumuntahan natin si Mayora Joy Pascual. At ako matagal nang pinapatawag dito. At ni Konsihal Nani Yu. May mga pag-uusapan kami regarding sa programa ng Batang Gapan. So, tingnan natin kung anong mga mangyayari at mapag-uusapan. No? So, abang-abang. Okay, Gapan City Hall.
Please remain standing as we pay respect to the Philippine national flag. Let us invite and feel the presence of God through a prayer led by Miss Roseanne Velasco of Cayabyab. So that would be all for today. Again, good morning, everyone.
Hey, dito tayo sa Gapan. Tayo sa office ni Mayor. Yan, kasama ko si Consi. <laughs> Ano, Consi, Consi.
Vlogger ka na.
Tayo sa office ni Mayor.
Sabi ko mamaya pag ako na.
Gawin lang namin ano. Thank you, Mayor.
Thank you po, Mayor. Thank you po. <laughs> Underworld. Yun.
Ano sila? Ano sila?
Yo, kasama ko si Konsehal Nani. Oh. Ayun, oh.
Magandang umaga po.
Ayun. Ayos na yung programa natin.
Oo.
Batang Gapan.
Tuloy po natin ang programa natin sa Gapan.
Yes.
Basketball Training Camp, programa para sa mga Batang Gapan.
Ayan, oh.
Kasama po natin si Mayor Joy at si Cong Emeng Pascual.
Ayos.
Si Coach!
<laughs> CB, babagsak na sa lungsod ng Gapan. Morning po. Kasama natin si Konsehal Nani. Yun, nakipag-meeting ako kala Mayor Joy, eh, yan, sa mga konsehal. Gusto nilang hawakan ko ang basketball program ng Gapan City o Batang Gapan, ready na kayo. Lalatag na natin ang programa ng CBE Basketball dyan sa Gapan City. So, yun. Yun guys, mga buddy. Okay na, pauwi na ako. Nakausap ko na sila Mayor Joy tsaka sila Consi para sa ating basketball program dito sa Gapan City. Batang Gapan, ready na kayo. Andiyan na kami. Ang CBE Basketball Training Camp lalatag po sa lungsod ng Gapan. So, abangan nyo po. I-announce po namin. Then, unahin po muna namin yung Batang Pinoy 19 under. Mag-entry po tayo dyan sa Batang Pinoy Basketball League 19 under Batang Gapan Team. No? So, wait for the announcement. Ipopost po yan ng Gapan City and Consi Nani. So, ingat ang lahat. God bless. Peace.